Nawalan ka ng trabaho?
Nagsara kasi yung kumpanya namin eh.
Alam gusto mong gawin ko? Para bumalik ka dito?
Asawa mo ako! Responsibilidad mo yun!
Hinding-hindi kita nagustuhan.
Alam mo, mabuti pa ang gawin mo. Umalis ka na. Lumapit kami dito kasi kailangan namin ng tulong mo.
Kahit kunting tulong lang, Virgo.
Love. Love.
Oh.
Umuwi na ako.
Teka.
Ano?
Bakit mukhang bigla na uwi mo?
<laughs> Nawalan ako ng trabaho eh. Teka, parang hindi ka naman ata masaya na nandito na ako.
Ano sabi mo? Nawalan ka ng trabaho?
Nagsara kasi yung kumpanya namin eh.
O bakit di ka naghanap doon?
Ha?
Ano nga?
Galit ka? Hindi ka masaya na nandito ako?
Eh, paano na yung mga luho ko ngayon? Paano yung sasakyan ko? Paano ko babayaran yun?
Charles, mas mahalaga ba yun sa'yo? Kaysa yung nandito ako sa harapan mo ngayon? Yan yung ibubungad mo sa akin, galit ka? Na umuwi ako?
Inaasahan kita na makakatulong sa akin. Tapos ngayon, alam gusto mong gawin ko? Para bumalik ka dito?
Asawa mo ako, responsibilidad mo yun!
Pero kailangan mo magtrabaho. Kaya nga kita inasawa, di ba? Para buhayin ako.
Narinig mo ba yung sinasabi mo, ha? Sabi mo maging masaya ka na nandito ako, na umuwi na ako, nagagalit ka kasi wala na akong mabibigay sa'yo?
Malinaw naman yung sinabi sa'yo, di ba? Hindi ka lang siguro bingi.
Charles, bakit ka naman ganyan, ha?
Ano nangyayari dito?
Oo, ate. Eto kasi, biglaan niya uwi.
Anong ginagawa mo dito? Anong ginagawa mo dito?
Nandito ako. Inuwian ko yung asawa ko. Nandito ako sa bahay natin. Ano masama kung nandito ako? Bakit ba ako nandito?
Bahay natin? Ano ginagawa mo dito?
<laughs> Eh yan, puro kalokohan natin ang ginagawa dun. Ayun, tinanggal sa trabaho, pinauwi.
Tinanggal ka sa trabaho? Ha? Ako naman. Diyos ko naman. Ano naman may ginagawa kang kalukuhan doon, ha?
Sabihin niyo sabihin. Gusto niyo lang ako pag may pera ako. Ha? Ikaw, mahal mo lang ako kapag may pakinabang ako sa'yo.
Hoy!
Exactly!
Hoy, hoy, hoy. Tumigil ka, ha? Sa totoo lang, hindi kita gusto para sa kapatid ko. Hinding-hindi kita nagustuhan.
Alam mo, mabuti pa ang gawin mo. Umalis ka na.
Umalis ka na. Wala ka ng pakinabang dito.
Kapal ng mukha niya! Kapal ng mukha mo!
Alis!
Umalis ka!
Bish, dito ka na. Upo ka dito.
Diba, salamat ah.
Okay lang. Ano ba? Nandito lang ako.
Hindi ko kasi alam na hindi ko makakalain na hindi ako tatanggap ng asawa ko eh.
Diba? Sinabi ko naman sa'yo dati pa, huwag mo ubusin lahat ng pera mo dyan sa asawa mo. Tignan mo, sinong mahal niya, edi pera mo ngayon.
Di ba, namang walang matira sa akin eh. Hindi ko matanggap na yung pera ko lang yung gusto niya. Yung pera ko lang yung habol niya. Asawa niya ako. Bakit nagawa niya sa akin to?
Hayaan mo na yun, Bish. Ano ba? Ito na yung bagong simula para sa'yo. Naalala mo yung college pa tayo?
No.
Mahilig tayong bumili ng mga ukay-ukay. Yun ang gagawin natin. Kaso nga lang,
Wala naman akong perang nauwi eh.
huwag kang mag-alala. Meron naman akong ipon, pero yun nga, 3,000 lang nasa bangko ko, savings. Pero okay na yun. First lang naman natin na try, malay mo mag-boom. So, ayun.
Thank you, Besha. Huwag mag-alala. Palalakihin natin yung 3,000 mo.
Oo, gagawin natin, bibili tayo dun sa murang ukay-ukayan. Tapos, i-online selling natin. Yung gagawin natin.
Thank you.
Mm-mm. Kaya huwag ka nang umiyak. Hayaan mo na yung lalaking yun. Pati yung ate niya, sali-sali. Kala mo naman asawa. Sige na, okay na yan. So, ayan na po. Andito na po tayo. Nagla-live. At last piece na po ito.
Dalawa na lang natitira. Ay, may nag-comment.
Ay, ano daw sabi?
Mine ko na po yung purple. Ay, isa na lang, isa na lang, isa na lang.
Ayun!
May nag-comment. Shout out. Huwag ka nag-shout out, bumili ka.
Oh, sige na. Kasi bukas, magla-live kami ulit.
Oo, ito na lang natitira ngayon.
Pagkatapos, oo.
Oh, teka lang, teka lang, Beshi, may tumatawag.
Kaya ubusin niyo na. Ay, sige. Sagutin mo sa ako na.
Hello? Hello? Ah, opo. Talaga po? Hindi nga. Ah, sige po, sige po. Magma-message po ako sa inyo. Salamat po, ha. Ah, sabi, may nag-message, may tumawag sa akin.
Oh, ano sabi? Ano?
Napapanood daw nila yung mga binibenta natin. Lagi daw tayo sold out. Gusto daw niya mag-invest.
Oo.
Bibigyan daw tayo ng pwesto. Tsaka muna!
Ano? Ito na tayo.
Yaman na tayo.
Simula na to. Oh, pag-ayos.
Oo.
Ayusin. Ayan. Nalilito tuloy ako. Excited kasi ako.
Excited ka? Anyway, sige na.
Pagbutihan nyo, ha?
Bukas, kakausapin natin siya, tawagan ko siya ulit. Ngayon, message ko sa para kung ano niya ipapadala yung pera.
O, sige. O, sige, sige. I-ano natin? Log out na natin bukas.
Sige na. Ah, bye po! Na sold out na po yung paninda namin sa bukas ulit.
Yes po.
Thank you! Marlene, na sold out mo na ba yung mga shipment natin? May delivery tayo bukas sa Europe. Hinihintay na yun ng mga clients. O, sige. Okay, sige. O, sige.
Pasok kayo dito. Ah, Virgo, may mga bisita ka pala. Mga asungot.
Ah, sige, makuha kayo. Oh, Besh. Kilala mo naman siguro sila, di ba?
Oo. Sila yung nabanggit mo, di ba?
Ano ginagawa mo dito?
Eh, hihingi sana kami ng tulong sa'yo, Virgo.
Tulong ko.
Nawala na kami ng bahay eh.
Tsaka ang ganda mo ngayon ah.
Please. Nawala kayo ng bahay. Bakit? Wala na bang tumutulong sa inyo ngayon? Di ka ba nakahanap ng ibang asawa na mahihingan mo ng tulong?
Hindi mo kita nakalimutan eh. Nabigla lang naman ako nun.
Hindi mo ako nakalimutan o naalala mo ako ulit kasi may pera na ako ulit.
Hindi naman sa ganun. Lumapit kami dito kasi kailangan namin ng tulong mo.
Kahit kunting tulong lang, Virgo, sana naman.
Alam niyo, hindi niyo naman sana kailangan humingi ng tulong sa akin kung naging mabuti kayo sa akin. Diba, sabi mo nga, hindi mo ako gusto dahil para sa kapatid mo. Ikaw, kung minahal mo lang sana ako sa kung ano yung kaya kong ibigay. Hindi dahil sa pera ko. Eh, sana hindi ka naghihirap ngayon. Pero dahil mabait naman akong tao at hindi naman ako katulad ninyo, sige, tutulungan ko kayo.
Maraming salamat, Virgo.
Kahit magkano ba?
Oo naman.
Sandali. Bait naman ako, di ba, Besh?
Oo naman, ibigay mo anong nararapat sa kanila.
Thank you ah.
Maraming salamat.
Kahit magkano, di ba? Pwede na siguro to. Yun lang kasi yung halaga niyo sa akin eh. Kung hindi pa sapat yan, meron pa. Alam mo, pasalamat ka. Hindi ko tinapon to. Diba? Pwedeng ring natin. Isang mo. Or benta mo. Hindi ko alam kung totoo yan, kung peke yan. Ikaw na bahala. So, siguro naman, okay na yan, no? Makakalis na kayo.
Eh, Virgo, sana naman patawarin mo na kami.
Pinapatawad ko kayo. Walang problema yan. Pero hanggang dyan na lang yung tulong ang ibibigay ko sa inyo.
Ate, tara.